Easier kasi I cook. It's harder because it's too sad. <laughs> Ang harder to act it out because I am too happy.
Mm.
Um, hirap na hirap akong humugot kasi parang lahat na ata ng tao sa buhay ko pinatay ko na, masaya pa rin ako. Yung hindi, hindi ko na kayang mag-motivate ng ano ngayon, yung reality, reality sa, sa fantasy, yung hindi, hirap ako kasi ang tagal ko na rin hindi umarte. Parang, di ba, nag- nag-host ako and the baby talaga ako ng hosting. Nung time ng umarte, kasi na-miss ko siya, natakot na ako kasi hindi ko alam if it's still there. Yung hinanap ko siya, nagkaroon na lang ako, nag-moment kami ng sarili ko. Andiyan ka pa ba?
Natagpuan mo naman agad?
Hmm.
Ha?
Natagpuan mo agad?
Hindi. <laughs> Hindi agad-agad.
Jud
Ano, um, may mga mga ilang-ilang dasal akong ginawa para magkita kami uli. I had a hard time. Palagi ko tinetext sila, kinakabahan ako nung isushoot yung heavy na scene. Takot na takot ako. Um, ang dami kong multo sa pag-arte. Hindi ko siya, hindi ko siya i-deny kasi siya yung totoong, totoo siya eh. Yung hindi ko talaga alam kung paano ko siya sisimulan. Yung gusto ko mag-motivate pero biglang sa gitna ng motivation, natatawa ako kasi may naisip akong masaya. Yung hindi ako masyado nakafocus sa character. But after a while, mm, na-enjoy ko na siya. Yung, ah, ito pala yung iniwan ko for quite some time.
Pero hindi naman ibig sabihin na wala yung confidence mo, di ba?
Juday?
Hindi naman nawala. Medyo nanibago lang ako. Nanganay lang ako kasi nga, ang tagal ko siyang binakante. Um, umarte man ako medyo mas on the horror side or comedy. Yung nga yung bumalik ako sa heavy drama, parang tinanong ko yung sarili ko, ah, it- ito pala yung ginagawa ko dati.
And you're competing with Nora Aunor.
Yes. Um, but I've, I've done so many movies na nagkakataon na magkasabay kami ni Ate Guy sa isang awards night. And I always say na, you know, mahalera ka lang sa liga na ginawa, sa klase ng pelikulang ginawa ni Ate Guy. Okay na okay na ako doon. Um, um, hindi ako makikipagkompetensya, hindi ako, kasi just the thought na nakasama ko siya before at gugustuhin ko pa rin siyang makasama uli. Gusto ko lang siya makasama uli sa isang kwarto. Yung ganun.
Judy Ann, balik acting ka. May posibilidad ba guesting ang Probinsyano?
Siguro naman, oo. Basta, basta hindi ako mukhang bolang tumatalon pag tumakbo. Bakit hindi? Darating tayo dyan. Um, pag nasa fighting form na.
Pero meron bang usapan? Will you be willing to work with Coco Martin?
Of course, I'd love to work with Coco. Um, parang si Coco is, um, is this generation's new action star na, na not afraid, fearless. Fearless yung tao, wala siyang, takot gumawa ng mga bagay na bago.
Mm.
And I'm happy na nabuhay ang action sa, dahil sa kanya. Um, it fits his role, it fits, it fits his image. Um, and he can do comedy. Nakaka, napaka-refreshing nung idea ng mga ginagawa ni Coco. And I'm happy for him kasi ano siya, ano si Coco, um, napagtatagumpayan niya yung mga ideas niya.
May o may offer na ba or usapan na to guest sa F P J?
Um, wala pa naman, wala pa naman, pero we'll get there. We'll get there kapag ka, kapag kakalahati na lang ako. <laughs>
Release date lang nung new book kung meron na bang title.
New book?
Oo.
Um, I don't know, maybe, kasi yung Judy Ann's Kitchen, mga dalawang taon namin siya pinag-usapan.
Mhm.
Siguro ito baka mga next year, mga ganon.
Mhm. The title?
I can't, Judy Ann's Kitchen. Maybe Judy Ann's Kitchen Light and Easy, mga ganyan.
Ah, okey.
This is something, it's still connected to the first one. Definitely. Ay po,
Thank you.
Uh, Juday, one question lang.
ay sorry. <laughs> Opo.
Uh, given na for ambassadors is uh, for Sun Life, tapos